Hi guys, it's me, Kuya Joel. Yes, it's August 30. Yup, it's my birthday. Gagawa ako ng vlog through my art, through my work, and to the presence of God. We're here to bless your name. Narito po ako ngayon sa tulay ng Makati Rockwell. Ayan, dito ako at naglalakbay. At pababa na po ako. Papasok na ako sa aking third attempt sa catechism lesson dito sa Arkham. At ito nga, madali lang naman papunta dito. Binabaybay ko na pababa. At dito sa baba, ito yung mga papunta na sa Guadalupe, no? Hahanapin natin yung Guadalupe. Ayan, binilisan ko lang ang YouTube. Yan po yung pinagdaanan ko kanina. Hanap tayo ng pedestrian lane. Ayan na po, ang daming naglalakbay dito. Ang bibilis, oh. Pedestrian lane ba yan? Nako po. <clears throat> Delikado to. Pedestrian lane. Tawid na tayo. O, ito na yung Guadalupe, no? O, naku, kulang ng G yun, ha. Ayan, naglalakbay ako dito, no? Diretso lang, dire-diretso lang sa Guadalupe. Bawat kanto dyan, no? May isang kanto, dalawang kanto. Yan yung pinanggalingan natin. Dire-diretso lang ako. Ayan, liliko ako dito. Hindi na mabasa kung anong mga kanto to. May mga sticker na. Dito sa Makati. Ayan na. <clears throat> Nabubo na ako dito sa aking daraanan. At ito may konting palengke dito ng Guadalupe. <clears throat> Ayan na. Ito na yung pinupuntahan ko guys. Dito ako dadaan sa likod ng aking eskwelahan sa Catechism. By the way, dadaanan ko kung saan ako nag-break time dito sa pagkain dito. Ayan, may tulay. At ito na yung pinaka-gate dito sa kay Paring Guard. Ayan, baba na ako dyan. Yun doon ako galing. Lakad, napakalawak na ito guys dito, no? Dito lahat ng nagse-seminar, nagre-recollection ng lahat ng mga gusto maglingkod simbahan, laiko, mga katikismo, ayan, kagaya ng aking inaaral, ang mga magpapare, sakristan, lahat ng mga mother butler, lahat ng mga magsiserve, yan. Dito na sa napakatahimik na lugar na ito. Ito, Simbahan ng mga pare. Actually, marami natutulog daw mga pare. Dito na sila nag-grow, nag-seminar, aral-aral talaga. Hindi basta-basta magpare, ha. Nako, kami nga itong pag-aaralan namin ay hindi rin basta-basta. Kailangan talaga is malaliman at deep talaga talagang gusto mong makilala ang Panginoon ng talagang lubusan kung paano siya sinamba ng tao at kinilala, mas laliman natin at yun ang aking inaaral dito. Makita niyo dito sa side, ayan na po yung pinaka entrance namin. Yan po yung pangalan ng lugar pupunta ang Catechetical Center, Archdiocese. Ayan po ang aming logo. Pagpag ng konti dahil ito'y banal na lugar. May chapel dito. Dito ako sa right side. Pababa po. Ayan na, underground. May Mama Mary dito. Pababa uli. Then left side. Ando na yung kaklase ko dito sa room na to. Eh, ilan pa lang sila at nakaka-bless. Binabati nila ako guys dahil birthday ko ngayon. Sa mga classmates ko, mga magmamadre yan guys. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Binati nila ako.
How old are you now?
51. Hello, I'm 51 na. Yeah. Here's my class. Ayan na nga, dahil birthday ko, binati nila ako. Ayan, nag-demo ko ng art. At paborito nila, nagdo-drawing ako sa harap nila. Tag-isa sila. Thank you guys. God bless.